Good morning, good morning. Oh. Daw ginatamad pa si Boy Tulog magmata ho. <laughs> So, ara na guys. Nagbangon na si Boy Mata. Pikot-pikot anay ang mata kay daw hindi gid maintindihan ang pagbugtaw kung anong unang himuon. Ti, ma-praise God ta anay. Sa isa ka adlaw, gitagaan naman ta sang kusog. Ara na, may power na. Tindog, ti man, ara pa gid, oh. Oh, patisoy-tisoy pa daw, tisoy gid. <laughs> Oh, bali-bali anay aton nga hawak, ah. Para nga daw may ara man ta bala gamay nga exercise, ah. Oh, grabe, oh. Te, may ara kamo da? <laughs> Wala kamo sanay. Ibugmog ta anay tubig. Para nga daw maayo gid ang aton nga bugtaw sa aga, ti. Ara bugwak ko sa gwa sa aton pertahan. Maray mo ay, oh. <laughs> Para madula man ang bad breath bala sa aton nga babaw. Kay kalain gid kung mamata ta kung aga mo, hindi ta ka pangmumog. Aton gali nga sud-an, no. Giinit lang na sa kay kagab-i nagluto na ta na. So, pagbugtaw ta sa aga, init-init na lang ta, di ba? Ang aton gali nga sud-an, simple lang, ara oh. Tan-awa bala. Tangkong nga may sabaw, nga may ahos, o, kag may tanglad, eh. Tan-awon ta kung mapalapit pa lang high blood sa aton, be. <laughs> Amo na yang maayo nga utan para sa aton. Siyempre, lilion ta ni sa dalom, kay kabudlay gid kung mag-on ta sang aton nga rice cooker, kay kung initon ta ang aton kan-on, kay ara sa dalom ang aton nga pilindutan. Ay, amo gid na kay kinawboy ta mo, nagisahanon sa kinabuhi. <laughs> Ay, nako. I-abroad pa bay. O, ara na, oh. O, manglimpyo naman ta sa aton nga hiligdaan, oh, nga daw turil sang karbaw. Ang itudlo sa akon nga ginikanan mo nan, magpagmata kuno sang aga, kinahanglan kabalo ka mag, ano, pamilo sang imo nga hiligdaan. Hindi kay magtindog ka lang dayon nga daw wala ka sang huya, ara oh na. Ara pa gid oh. <laughs> Ara pa gid oh, tan-awa bala, oh, magic na ya, oh. Ara pa gid oh, aray mo ay. Ara pa gid oh, lampos na ka bala. Te, ara pa gid ang katapusan pa gid oh. Ara pa gid oh, pahak, patuk, te, ara ko da, ayos. Kuno ginahambal nila mo nga kinahanglan kuno kung magbugtaw sa aga, may energetic ta. Hindi ta kuno maghalay ka paminsar dalom, ara oh. Oh, ara mo da. Oh. <laughs> Oh. Siyempre, may ara ta man gamay nga mga exercise para sa aton nga muscles, hindi lang kay sa aton nga Sa aton nga utok, siyempre sa aton nga muscle, may ara man ta gamay nga exercise lang, pangpapukaw lang bala, o. Siyempre, kung tawag na kung sa aga pagmata ta, medyo may ara man ta power. Kung may ara ta kaugo sa aton nga boss, o puko araw, nga kaugo ta sa aton nga mga tawo, hindi naton pag-atakihon. Atakihon naton ang aton kaugalingon. <laughs> Ara o na, ara pa gid o. Oo, na hindi ka magkahalay marites to, ara, panamia ang imo nga muscle, kay para nga magmatso-matso man. <laughs> Amo na kuno ginahambal nila mo nga kinahanglan may ara ta kuno nga tawag nga daily routine. So, ang akon kada aga nga ginaobra, pagmata ko, amo ni ginaobra ko to. Anoy, ang pag-exercise sa aton kaugalingon kay may edad na ta, ti kinahanglan ta gid nga may gamay nga exercise bala. Kung sa English pa, ehersisyo, ay, baliktad daw, Tagalog man to man. <laughs> O, ara na, tapos na ta. O, hindi naton pagbudlay ang atong kaugalingon kay daw kahapo na gid, tan-awa itsura ta daw. Siyempre, pagkatapos ta ka-exercise, may gamay-gamay nga pahuway, tapos banat na, pakals na dayon na. Siyempre, ang kan-on ta, minimize lang ta. One scoop sa aga, one scoop sa udto, one scoop sa gab-i. Amo lang ang aton ginakaon. Kag siyempre, ang aton nga paborito nga, oh, ano naman? Oh, te, may gibuksan mo gali kay wa ko gali ko pangkandos. Ara o. Laswa. Tangkong nga may sabaw, nga may tanglad. Puta, ano pa naman? Amo na ginahambal nila ya ang high blood hindi gapanuktok sa aton kaugalingon. Ma-high blood na siguro kay way ta kwarta. <laughs> Oo. Kaon ta ninyo, ah. Banat to, ah. Ara o, ah. Para may pagsik-pagsik man bala aton lawas pagsulod sa ara o. Oh, te, tangkong na. Oh, pure na ya. Fresh from the farm na. Halin na sa akon garden. Sige lang bala, ipakita ko sa inyo sa pila ka adlaw ang akon ginaalagaan nga garden di sa Middle East. Abi nyo, Pilipinas na may tangkong. <laughs> Dire mabuhi, Pilipino pa ya, diskarte lang kulang. Pilipino pa, hindi na pag-behind. Siyempre, Pilipino ta ya, mas hindi ta ya dal-on ya Pilipino ta ya, ara o, magic na, oo, oo. Ay, puga, no, naglapaw pagtubi sa akon nga, ano, oh. O, di ba? Amo na ya. Okay, hasta lang diri aton video, ah. Kabay nga nakalingaw ko sa inyo. Oh. Salamat gid gali, ah. So, di ta mag-ano sa aton nga isigkatawo, kundi ang aton nga kaugalingon ang aton atipanon. So, God bless tanan. Bye.